Zaido!
Mahal na mahal kita, Galian. At ayoko nang mawala ka ulit sa akin. Mahal mo pa rin ba ako?
Ikaw si Ariana. Ikaw ang babae nakatakda para sa akin.
Kailangan na natin umalis.
Nay, ano po ba talaga nangyayari?
Bumalik na ang alaala ni Alvaro. At alam na niya kung sino nagpapatay sa kanya.
Sino?
Si Ramiro.
Kilala ko kung sinong nakakaalam kung nasaan ang katawan ni Le-ar. Pero sa isang kondisyon.
Ano ang kondisyon mo?
Ibibigay ko sa iyo ang impormasyon kapalit ng aking anak.
Pumapayag ako.
Ngayong gabi sa Zaido.
Halika na, bilisan ninyo.
Hoy! Hoy! Saan kayo pupunta? Anong ginagawa ninyo?
Aalis muna kami.
Aalis kayo? Tingnan mo nga naman ang kakapal ng mukha ninyo. Matapos yung perahan at gamitin ng kapatid ko ngayong nawawala siya, aalis kayo!
Ate Selma, hindi mo naiintindihan.
Talagang hindi ko maiintindihan! Manggagamit kayo. Manloloko!
Hindi totoo yan!
Akin na yung mga gamit ninyo. Baka mamaya kung ano pa mga dala ninyo!
Di kami magnanakaw.
Hoy, ikaw ah. Anong pinagmamalaki mo sa akin? Pulis ka! Napakaraming pulis na magnanakaw. Akin na, pati gamit mo, titignan ko.
Ate Selma, wala kami ninanakaw!
Ano ba itinatago mo? Kung talagang wala kang itinatago, ipapakita niyo sa akin ang mga gamit ninyo! Ipakita niyo sa akin yan! Akin yan!
Ano ba nangyayari dito?
Ramiro, salamat dumating ka! Itong asawa mo, tinatakasan ka na!
Ano ibig sabihin nito?
Alam ko na ang totoo. Alam ko kung anong ginawa mo kay Alberto, kay Alvaro.
Helen, hindi ko nalalaman ang pinagsasabi mo.
Ikaw ang pumatay kay Alberto. At sinubukan mong patayin si Alvaro para hindi magsabi ng totoo.
Hindi totoo yan! Helen, sandali! Huwag kang umalis.
Wala akong asawang mamamatay tao.
Sandali!
Maibibigay nga kaya ng taga-Earth na yon ang impormasyon kung nasaan ang katawan ko?
Desperado ang lalaking yon na makuha ang anak niya. Kaya't gagawin niyang lahat.
Gagawin niyang lahat. Desperado yung lalaking yun na makuha ang anak niya.
Habang hinihintay natin na mahanap ang katawan ko, may naisip akong plano para maihanda ninyo ang sangkatauhan sa aking pagdating. Sa pagtapak ko sa planetang Earth, ako ang kikilalaning Diyos.
Sabihin niyo sa amin ang inyong plano at bibigyan katuparan namin ito.
Bibigyan katuparan namin ang inyong mga plano.
Carmela?
Alvaro?
Kamusta na? Umiiyak ka ba?
Hindi.
Carmela, huwag ka na magkaila sa akin. Para wala tayong pinagsamahan. Kilala kita pag may problema ka. Carmela, hindi mo kailangan sa akin sabihin ang problema mo. Pero tatandaan mo, nandito lang ako para sa'yo. Hmm?
Dumating na si Ariana. At siya ang nakatakda para sa akin.
Ganyan, pwede ba tayo mag-usap?
Tungkol saan?
Tungkol sa aking ama.
Hindi ko alam kung ano ang maitutulong ko.
Alam kong marami akong nagawang kasalanan sa Galactic Force. Pero si Ama wala. Naglingkod siya ng tapat para sa mga Zaido. Buong buhay niya binigay niya para sa Galactic Force. Pati kaming mga anak niya, sinakripisyo niya para matupad lamang ang kanyang tungkulin. Hindi niyo siya dapat pinarurusahan ng ganito.
Nagkasala si Commander Zion. At kailangan niya pagbayaran ng mga kasalanan niyang iyon.
Wala siyang kasalanan.
Wala na ito sa aking mga kamay.
Galyan, kinalimutan mo na ba ang lahat ng ginawa ni Ama para sa'yo?
Galyan, bakit mo kinakausap ang anak ng isang traidor? Halika na.
Mabuti na lang nakakita tayo ng mauupahan.
Mas malaki at mas maganda talaga ang bahay ni Tatay Ramiro.
Ogie, wag na wag ko nang maririnig sa'yo na tinatawag mong tatay ang taong yon. At mas gusto ko naman tumira tayo dito kaysa makasama natin yung taong pumatay sa inyong ama.
Maaaring napatay niya ang itay. Pero hindi niya mapapatay ang kanyang pinaglalaban. Tutugisin ko ang sindikatong yun. At hindi ako titigil hanggat hindi natin nakukuha ang katarungan.
Hindi magiging madali yon, Alexis. Mataas ang posisyon ni Ramiro sa pulisya. At hindi siya basta-basta mapapabagsak. Kailangan pag-aralan natin ang bawat hakbang natin.
Magbabayad si Ramiro. Magbabayad siya ng malaki sa ginawa niya.
Alvaro, Alexis, ipangako niyo sa akin na hindi kayo magpapadalos-dalos. Huwag kayong gumawa ng mga bagay na hindi ko nalalaman. Ayoko may mapahamak sa inyo. Mangako kayo.
Opo, Nay.